So ano, bali din to, no, kaya hindi ako makapag-upload ng bagong video. Bingkog kasi yung motor ko. Ang hirap pala tanggalin niya. Yan mga kamilrak, no, kaya hindi ako makapag-upload ng bagong video kasi nasira yung mags ng motor ko. Kung mapapansin niyo mga kamilrak, bingkog kasi yung motor ko. Kaya yun ang nangyari. Tapos itong mga nakarang linggo din, nagkasakit tayo na maos yung boses ko kaya hindi ako makapag-vlog. Tapos ito naman nangyari kahapon, nabingkong ako habang bumabiyahe papasok sa trabaho madaling araw. So nasagasaan ko yung 2x4 siguro na kahoy yun, nakabalagbag sa kalsada. Nasa 80 or 90 ang takbo ko, kaya ano nangyari. Ayan. Tapos nabasag pa yung frame ng top box ko. Tapos dalawa yan, ito. Ito yung isa. So kaya ngayon hindi ako makapag-upload ng video, no mga kamilrak, kasi gano'n na nangyari sa akin. Buti nga hindi ako nadisgrasya. At pasalamat pa rin tayo at hindi tayo na hindi tayo nadisgrasya kasi sabi nga ng mga nakakita sa akin, buti na lang hindi daw ako nadisgrasya. Kasi kahit papaano na-manage ko pa yung manobela eh. Hindi ko nabitawan. Kasi kung nabitawan ko yun, nayayari tayo. Wala nang Milraq TV. <laughs> So yun, bless pa rin tayo ng mga kamilrak. Update ko lang kayo kaya hindi ako nakakapag-upload ng video. Kasi nga ganun ang nangyari sa akin, no, mga kamilrak. So siguro after magawa to, makakapag-upload na tayo ng video at makakapagpatuloy-tuloy na tayo ng ating libreng sakay na vlogs saka sa Joyride vlogs natin. So yun, update ko na lang kayo mga kamilrak pag nagawa to. Yun, tinatanggal na yung ano, ay yung mags na luma. So yun mga kamilrak, yung pamalit natin kahit paano may nabili tayong second hand na mags. Yun yung dalawa. Pares na yan. Ito yung unahan, likuran. Kasi dalawa yung nadali. Dalawang bingkong. So kailangan na natin magpalit talaga. So shoutout nga pala kay Miggy Pakig ng Batasan Hills. Siya ang naghanap ng mags ko para mapalitan na yung aking sirang mags. So yan, tinanggal na yung ano. Salamat Migs kapag hanap ng mags na bago pamalit. Ito boss, ayun silang. Kaya na, binabalik na yung disc brake. Disc brake yan, di ba? Disc brake.
Balik na para sakto.
Shout out kay Bong. Yan ang matikas na mekaniko dito. Yan mga kamilrak, kinabit na yung pangunahan na gulong. Kasi pinalitan ko rin yung mags ng gulong. Kasi Ayan o, kinabit na. Tamo, pati ito, nabali. Ayan o, natanggal niya na. Tanggal ko lang na lang kasi.
Kapit pa natin.
Oh, ikabit mo na lang pa. Ayan, pinalitan na natin, tinanggal na lang namin. Wala na, sira na. Putol. Ayan mga kamilrak, kinabit na yung pangunahan na gulong. Kasi pinalitan ko rin yung mags ng gulong. Kasi pingpong din. Ayan, kinabit na. Ayan mga kamilrak, ititesting muna ng mekaniko. Papatakbuhin niya muna kung okay ba yung takbo. Ayan, pinatakbo niya na.